Ito mga kabayan, magandang hapon sa inyo. Ito may nakuha tayo libre sakay. Seaman siya mga kabayan, palipat-lipat lang ata sila dito ng ano, ng mga lugar sa Malate. And siya ngayon ang makukuha natin na free ride. Ayan, papasok si kuya. Ito nakaka nakasakay na. Ito.
Balik sir, kita na ta.
Ayan siya. Ayan, saan, saan tayo banda, sir?
Meralco, boss.
Meralco.
Sa San Marcelino.
Saan siya malapit, kuya?
San Marcelino na.
Ah, kuan Meralco.
Oh.
Meralco sa may ano yan, ano, sa may
Papuntang Paco, boss. No?
oh, dito malapit sa gasolinahan yan. Ay, ayan sila mga kabayan. Seaman, seaman, ayan.
Shout out.
Seaman sila yung nakuha natin ngayon sa free ride natin. Kuya, anong pangalan nyo po? Ayan.
Ah, Kit Maggie po. Pa-add na lang po. Thank you.
<laughs> Ay, si Miranda,
<laughs>
<laughs>
taga Cebu.
Ayan, Cebu, Cebu.
Cebu.
Ikaw kuya, taga saan ka?
Taga Cebu din.
Cebu din.
Oh, dalawang taga Cebu mga kabayan, yan. Sila naman ang ngayon ang nabigyan natin ng free ride sa araw na to.
Ayos, ayos.
Ayan.
Ayos, ayos.
Uh, tagal din bakasyon, boss.
<laughs>
Makasakay na rin.
Ah, sasakay pa lang kayo. Ayan, pasakay pa lang pala sila, sir. Papun Saan kayo papunta niyan, sir?
Papunta kami sa kumpanya ngayon, tapos mamayang gabi daw flight.
Sa
Ayan, paalis na sila, tama-tama.
papunta kami ng Brazil.
Ayan. Uy, papunta raw sila Brazil ngayon.
Oh. Bili kami Havaianas.
<laughs>
<laughs> Ano po yung kuan mo, sir?
Ah, tax.
Yung kuan i-add ka namin, sir, sa kuan mo, sir.
Bibigay ko link ko mamaya para mapanood nyo rin
Palo, palo.
Oh, para maka-follow kami, sir.
to. Ayan, tama-tama mga kabayan. Paalis pa lang sila, sir. Ubos na budget.
Boss na budget.
Ayan. Nabigyan natin sila ng free ride para naman pag-alis nila. May ano sila sa taxi na hindi natin...
Oh, may
Usually, nagko, nagtatanong sila kung magkano yung ano, yung
Oo, say.
yung rate.
yung rate. Ngayon, hindi tayo ganun, pas, eh, ganun taxi driver.
Mm-mm.
Ayan, gusto natin yung makatulong sa kababayan natin.
Yes, sir. Ayos na ayos, sir.
Ayan.
Thank you very much. <laughs>
Ayan sila, sir. Dahil ano, yung ibabayad nila sa atin, bili na lang nila pang merienda nila sa pag-alis.
Ayun. Yun talaga, sir.
Oh, tama talaga eh.
Ayan. Ayan, medyo marami-rami ng video natin. Siguro, ano, yung makakapanood sa atin sa video na to. Pa, ano na lang, pa-share at saka pa,
Palo, palo.
Like, subscribe.
pa-subscribe na lang.
Ayan. Saan kayo, anong lugar kayo sa Cebu, sir?
Sa Consolacion po kami, sir. Tapos ito, ito naman, sa Bugo.
North, North sa Bugo.
Ayan.
Mm.
Shoutout na kayo sa lugar nyo para ano, sakali mapapanood nyo to.
Ha?
Shout out, shout out.
Oh, yung mga iwanan nyo.
Oh, shout out pala sa mga taga Consolacion dyan. Kamusta yung traffic dyan? <laughs> Umuusad ba?
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Yes.
Paalis na sila, sir. Anong oras ang flight nyo? Buk Ay, bukas ba? Alis nyo ngayon?
Mamaya, eh, mamaya,
Mamaya alas
Ayan.
alas onse, alas onse.
sais. Alas onse pala.
Alas onse lang.
Uh, may asawa wala, sir?
Wala pa. Single na single.
O, hindi pa kasal pero may anak na.
Pero joke lang, di single.
Ayan, ayan lang.
Wala, shout out sa bibi ko dyan.
Ah, <laughs> nahuli!
Nasa Japan pala.
<laughs> Ayan, si kuya, binata pero may anak daw na maliit.
Yeah! Yeesh! <laughs>
Mm.
Ayan sila, oh.
Ang anak na yung November, pangalawa na.
Pag, pag nasa labas talaga, binata, ano?
Blessing, blessing. <laughs> Ah, di ako kasali dyan ah. <laughs>
<laughs> Mamayang gabi, mapapanood ka ng asawa mo, lagot
May mga taken na kami, sir.
Patay ka dyan.
ka, kuya. <laughs>
Ah, share natin, share tapos tag.
Ayan.
Joke lang yun, be. Alaga!
<laughs>
Babawiin ko. <laughs> Di pala ako binata, promise. <laughs>
Ayan, uh, tawag nito. Ayan, medyo sila sir, napasaya natin kahit sa saglit na oras lang kaming magkakasama ngayon.
Oh. Malak malaking tulong na to, sir.
Oh,
Di na di namin inakala na kami pa yung maswerteng na kasakay ba.
Oh, pasakay.
Sheesh.
Kasi wala, maglakad siguro ka papunta doon.
ayan, inaano nila, baka nga daw maglakad sila.
May bagahe pa naman.
<laughs> Pero, siyempre, sa atin sila nakasakay kaya free ride sila.
Swerte yan, naswertihan.
Oh.
Naswertehan.
Ayan mga kabayan, wala tayong pinipili dito. Yun ang tulad ng sinasabi ko sa dati. Huwag sana kayong mahihiya pag nag-alok ako ng free ride. Ayan.
O kaya kami. Alright na alright talaga.
<laughs> Ayan.
<laughs> Goods na goods.
Goods na goods.
Pag, ayan mga kabayan. Ayan si Sir, ang pogi oh.
Ay, syempre, sir.
Ayan.
Sheesh.
Ito binata daw siya, ako hindi.
<laughs>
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 Hindi, walang binata dito, sir, promise.
Ayan sila. Ayan sila sir ngayon.
Mm-hmm. Uh, subscribe, subscribe pala kayo sa Taxi Vlog.
Mapapanood Mapapanood ka ngayon, mapapanood kayo ngayon sa Cebu dahil kung mamaya pag-upload ko nito, i-share nyo to sa ano nyo, sa mga friend nyo, makikita na kayo dito.
Kikita.
Mm. Kita yan kaagad, sir.
Buong mundo to.
Pati kasamahan namin sa kumpanya.
Oo, sigurado.
Kami yung lucky winners pala.
Oo, araw-araw naman tayo may free ride. Kaya lang kanina pa ako naghahanap, walang may gustong magpaano sa atin.
Yeah.
Ayaw nila.
Pero okay lang, may makukuha at may makukuha tayo dyan sa free ride.
Lalo na kung lalagyan mo yung dito sa may bubong ng kuan mo, sir, na free ride, sir. Ah, may, may marami talaga yan, sir.
Hindi.
<laughs>
Diyan kayo malapit oh.
Oh, dito kami, sir.
Kaso
Pangalawang kanto.
Oo.
one way kasi yan eh.
One way lang dyan.
Ayan sila sir, medyo ano pa, malayo-layo pa naman.
Malayo-layo pa.
Oo.
Ayan sir, anong ta- ang tanong ko na lang siguro. Ano pakiramdam dahil nagulat kayo, nag may free ride pala sa taxi.
Di namin nakala, sir, na meron palang ganun.
Kaya nagulat kayo, nagtatanong kayo kung magkano presyo, pero sabi ko, di ba, magpe-free ride,
Free ride na lang.
Ang sarap sa pakiramdam, sir, nakapag free ride, sir.
ipi-free ride ko na lang kayo.
Ibig sabihin nito, masarap magja-Jollibee na lang kami mamaya. <laughs> Eh, joke lang. <laughs>
Wala nang pira, Jollibee pa.
Uy, wala nang pera.
Ayan sila sir, medyo ano, eh mga kabayan, medyo malapit-lapit na din sila. Kinuha na rin nila yung link natin para mamaya pag ano, mapapanood daw nila to.
Share, share.
Kaya mga kabayan, like kayo kay Kuya.
Hindi, subscribe, subscribe hindi kasi
Subscribe kayo kay Taxi Vlog. Kay Kuya.
ayan, Taxi Vlog.
Ano nga ulit pangalan mo, sir?
Ako, Ramson Villegas ako.
Ah.
Tunay kong ano, pero Taxi Vlog ako sa ano, sa
Oo.
Para dami pang pasakay na libre.
YouTube. Ano, bali pangalawang taga Cebu na na-vlog ko ngayon to.
Ah, pangalawa pa lang kami.
Oh, nung nakaraan, babae, nahihiya.
Ayos naman, sir. Ah, kami mga lalaki, sir, walang hiya.
Pero ngayon,
<laughs>
Yes. Ah, diretso lang. Tama-tama sa
Diretso lang kami, sir, dyan sa may Green na Gate. Pagtawid mo ng kuan, Meralco,
tama pala sa kumpanya sir.
<clears throat> mga dalawang building na lang, yun na, yun na yung sa amin, sir. Dito sa may right side.
aling gate dyan?
Taw- tawid pa ng kuan, sir.
Ayan sila sir, ayan.
Ta oo, di tawid pa dyan sa kuan, iskina na yan.
Stoplight?
Yung may green na gate.
Ah,
Yung may K F C na kuan, dun banda.
Diyan ang kumpanya namin.
ayan sir, ingat kayo sa ano, sa pag sa pagbiyahe nyo sa, lalo na sa barko, napakahirap.
Opo, sir. Thank you very much, sir. Diyan po sa may black na gate, sir.
Nasa dagat kayo.
Mahirap talaga, sir.
Sige, sir. Thank you
Malayo kami.
Oh, dito na ba kayo?
so much, sir.
Dito na?
Dito na kami, sir.
Yes, sir, dito lang, sir.
Saglit ah. Ah, diyan kayo.
Oo, dyan ang kumpanya namin, sir.
Oh, dito kami, sir.
Ayan, ayan, naalalayan natin sila sir kasi ano, may pangarga sila sa likod. Ayan. Ayan sila sir. Ayan. Ayan.
Ngayon?
Ayan, ayan yung mga ano dito.
Ngayon. Sir, salamat, salamat.
Po, ayan, puro binata daw sila. Wala sila lahat asawa. Ayan sila oh.
Thank you, sir.
Eh, mga kabayan, silang dalawa nabigyan natin ng ano, free ride.
Thank you. Thank you sa taxi vlog.
Oo.
Anong pangalan ng vlog dyan? Taxi Vlog?
Ayan.
Uh,
Sa mga seaman, shout out sa inyo. Ingat kayo sa laot. Ayan.
okay, sir. Thank you.
Kaya panoorin nyo to, sir, oh. Ayan.
Akit Magi pala.
Yung nasa probinsya, pwede nyo i-shout out. Ayan.
Shout out sa taga-Konsolasyon.
<laughs> Kayo, sir, ano probinsya nyo, sir?
Sige, Hor.
Eh, taga Siquijor si sir. Ano pangalan, sir?
Rodolph.
Rodolph.
Pabugay.
Ayan. I-shout out mo yung lugar mo. <laughs>
Shout out. Sige, Hor. Ano, taga Butuan.
Ito, ito, ito. Taga.
Butuan. Shout out kay B J. Yan.
Ayan. Sige mga kabayan, babay sa inyo dahil bumabiyahe din tayo. Sila ang mapalad na nabigyan natin ng free ride. Ingat, ingat kayo lahat. Ingat. Ayan.